Guys, yan. Alam nyo ba kung ano yan? Ah. Yun is green. Yan. Ang tawag dyan, alam nyo ba kung ano ang prutas na to? Ang tawag nito guys ay tamar. Dates. Yan, green siya, green. Ayan, ang daming bunga. Super, super, super happy makakita ng ganun. Ayan ang puno guys. Green. Ang dami guys. O, diba? Yan. Ayan guys. Yan ang dates. Mm. O, diba? Ang dami. Hmm? Green pa siya, green. Pagkatapos nito magiging yellow. Saka siya mag-brown, yung ready to harvest na. Yan o. Ang dami oh. Oh, parang siyang ano. Isang ganun oh.